DILG hinimok ang mga lokal na pamahalaan na mas paigtingin ang earthquake at tsunami preparedness kasunod ng mga nagdaang seismic events. Radyoman Lestor Aler sa balita.
Kasamang Aljo, kasamang Xander, hinimok ng Department of Interior and Local Government o DILG ang mga local chief executives na mas paigtingin ang pagpapatupad ng earthquake at tsunami preparedness kasunod ng pagtama ng malakas na lindol sa Northern Cebu at Eastern Mindanao. Iginiit ng DILG na ang mga lokal na pamahalaan ay dapat tuloy-tuloy na umaksyon upang maprotektahan ang buhay ng bawat isa at mga infrastruktura. Dahil dito, hinihikayat nila ang mga LGU na ipatupad ang minimum critical actions na binalangkas sa listong pamayanan Tsunami Toolkit at pinapaalalahanan ng komunidad na palagi ang gawin ang duck, cover and hold. Pinaalalahanan din ng publiko na iwasan ang pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon at kumuha lamang ng updates mula sa PHIVOLCS, NDRRMC at local DRRM office. Dagdag pa ng ahensya na mahalaga din ang pakikipag-ugnayan ng mga regional at provincial DRRMCs, PHIVOLCS at iba pang ahensya para sa technical support at risk assessment. Samantala, dapat fully operational, palagi ang updated at malinaw na naipapahayag sa publiko ang emergency protocols, evacuation plans at response system ng mga LGU. Nagbigay din ng direktiba ang DILG na i-update ang mga disaster plan at buhayin ang emergency operations centers and incident management teams upang masiguro ang kahandaan ng mga evacuation centers at bigyang prioridad ang structural assessment ng mga pampubliko at pribadong gusali lalo na sa mga apektadong lugar ng lindol. Sinisiguro ng DILG na buo ang kanilang suporta sa mga lokal na pamahalaan sa pagpapalakas ng disaster resilience. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak RMN.